Ito ulit kami ng ating apo. <coughs> pag tal siya. Ay, sir. tal siya mag tal Maga <coughs> siya mag-aalmusal kasi kanina pa siya gising. At ako ay may lakad. Ay, eh. nagkapin na rin ako. Ay, may lupa lang. nito, hindi ako nakakonsentrate kasi ako sa pagpapakain sa kanya. Kaya hindi ako nagsasalita ng madami. Intro lang ba? Intro lang ang sinasabi ko. Pero pwede rin pam, ano, minsan minsan magsalita. Ako. Kasi concentrate ako sa pagpapakain. Baka mamaya ay na siya eh. Mahirap <laughs> <laughs> na. Nervyosa uh -huh. ako.

itu ketika pacung bintil ada ko mm naman -hmm. timer. So, dito ay nakakuha ng, hindi natin nakakap yung ventilador baby. Kaya ang init. Ito pala hinarap ko. Kaya lang maaga naman. Maaga naman eh. Uy, uy, uy. Uy, uy. Uy, uy. Hindi lang magamit. Napagalak-galak. Sana wag Huwag kayong magtawang. Panorin kami kahit ito lang ang akin vlog. Sa aking apo. Sana huwag kayong magtawang panoorin. Hindi man gano'ng maganda ang vlog ko. Sana panoorin niyo. Huwag kayong magtawang panoorin. Maliit man akong vlogger. Hindi pa ako sikat kita na panoorin mo. Ito pa yung nagsayang panoorin itong aming vlog para sa atin ko. Itong vlog ko para sa atin ko. Yung unang vlog ko kasi, unang-unang vlog ko eh, sa nanay ko. Kaso, wala nang nanay ko. Saka madalang ako mag-ano nun kasi kuha Ngayon, mga na nakaraan 2 years, 2 years na tinuloy-tuloy ko ito kapag pagbablog ko ay want, 2 years lang ko yun kaya sana yawa si Lord Pagkamitan ko na ang hinahangad ko para dito sa apo ko. Ang Ano ate? Ay. Ay. Si Peter gustong lumabas. Kaso, dito tayo makatayo kasi nagpapakain ako sa'yo. Okay.

sa so, salamin ko yan nakakarating buti nga dito lang sa mukha maliligot na naman kayo na Voy sin corazón. Nada, me bailo ko muna si Peter. Baka pupuk sa loob ng bahay. Sinutulak niya na yung pinto. Kaya baka biglang dumumi. Di dubli trabaho ko pa. Kaya pinalabas ko na super si pepper yan. Ganyan ah! lang kasi sa labas yung popo niya. Ang dateris ba? Ganyan yung popo niya. Na. Subutin mo itong length na to. I-concentrate ka talaga dito sa pagpapalit. Ayun. Dito sa akin na ito. As yung white tissue. itong tong tapin dito para hindi natatapon sa damit niya yung mga tulog ng gatas, yung tulog ng pagkain niya. Kaya may tapin to sa loob. Tapos sa dapaan niya, may mga tawil yan na malalaki. Nadapaan niya kasi tutuloy yung laway niya. Thank yeah. you. ubus ko lang itong ano sa kanya para hindi siya buto na itong gatas niya. <laughs> Ito na. Kailangan busin mo to para hindi ka Napakataas. Ha? Nang gatapechan. Ha? Easy. San sabod na lang. O dalawa. Hmm. <laughs> hindi mo pa kita nakatuluyan nung tapo, mamid na lang pagdating ko. Na. ngenek-ngenek yang pendek-pendek, pendek diangkat nih anak anak tutup berita thank you po thank you po maganda umaga po thank you